Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung post ni Sylvia Sanchez o ni Ibyang mga KA-ALDUB sa kanyang Twitter at sa Instagram post. Napakarami niyang update patungkol nga po kay Congressman Spotted. Mga KA-ALDUB, sabi ko nga po sa inyo, pabor man o hindi, kailangan updated din po kayo. Dito kapansin-pansin nyo, di po ba? Wala po si Menggay eh. Andun daw po si Menggay pero hindi man lang nag-react. Parang wala rin daw po, di po ba? Kasi kung pagbabasihan po natin yung mga photos, yung mga video, kung titignan nyo po rito sa video na to, hindi po si Menggay yung totally talaga, di po ba? Ibang tao yung sumalubong o parang for the record lang po mga KA-ALDUB. Halatang halata dito mga KA-ALDUB, tignan nyo po pag upo ni Congressman Spotted. Kung sino nga po ba talaga yung kasama niya o totoong kasama nga po ni Congressman Spotted. Dito hindi nyo wala po talaga dito, di po ba? At hindi nga po niya pinansin, no? Yung babae, akala ko yung maputi si Menggay. Pero nung makita ko po dito, ito po pala si Menggay. Grabe, si Menggay po ba yan? Bukod sa balot na balot yung... Siya lang talaga yung kakaiba, no? Kaya nga po napupunaan sila eh. Sila po talaga yung medyo nababatikos. Pero kung titignan nyo po yung suot dito, itim. Pero dito sa video mga KA-ALDUB, iba, di po ba? Ang layo ng, kumbaga kuha, ang layo ng diferensya. Pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan ha. Ang sa akin lang naman po, bumabase ko sa mga nakikita ninyo at napapanood po ninyo. Di po ba? Yun naman po yung importante. Kaya titignan nyo, di po ba, yung babae, oh. Tapos kung titignan nyo rito sa photos, pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan ha. May kanya-kanya po tayong opinion. Hindi lang naman po yan yung post. Dalawa po, ito pa yung isa. Di po ba? Pero gaya nga po na sinabi ko, hindi po ako namimilit o wala pong pilitan sa mga ina-update natin. May kanya-kanya po tayong pananaw at may kanya-kanya po tayong opinion. Tapos naman po dito mga KA-ALDUB sa ibang photos, ito yung mga bigatin na mga katabi nga po raw ni Congressman Spotted. Tapos sa kabila naman po, ito naman po. Mapapansin nyo, no? Ba't kaya po mga KA-ALDUB puro... Pero gaya na sinabi ko, wala pong pilitan ha. Ang kagandahan nyo naman po dito sa channel ni Mr. Destiny, lahat napapanood ninyo, lahat nakikita po ninyo, kung ano man po yung latest, kung ano po yung trending, maaasahan nyo po si Mr. Destiny. Diba? Ang problema lang po sa mga ARMY, tuwan-tuwa sila. Di po ba? Na siyempre, kumbaga best actor nga po daw ng Cattleya Killer si Congressman spotted. Pero okay lang, sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na wala naman pong pilitan. Di po ba? Ang sa akin lang naman po, update ang ibinibigay ko. Pero dito, malabo talaga, no? Ang labo ng kuha, kung talagang si Menggay, parang masasabi ko lang po sa panahon ngayon ng cellphone, imposible po kasi na ganyan po yung mga kuha. Di po ba? Napaka high-tech na ng cellphone ngayon. Digital na. Hindi po katulad ng iba na ganito ganyan. Sa bagay mga KaAlDub, ano man po kasi ang sabihin ko, basta't hindi papabor sa Armin, babasagin nila. Pero kapag sila po, gustong gusto po nila yan. Kumbaga kapag nagbibigay tayo ng update, marami na nagre-react, marami na nagkokomento. Patunay lang po yan at respeto na lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Di po ba? Ito mga KaAlDub, remind ko lang po sa mga dumadaan at bumibisita po at talagang galit na galit. <laughs> Galit, galit na galit na galit po sa channel ko. Lahat po ng mga ina-update ko, pabor man o hindi sa mga Maine fanatics, sa mga Armain, sa Alden fanatics, lahat naman po nakikita po nila. Ang kagandahan lang po kung bakit ko ito pinapaliwanag, walang update si Menggay. Malaking malaking sampal po ito dahil ang pinost nga po ni Menggay ay yung E80. Tapos ngayon, ang E80 na naman po, eh talagang todo ang effort na binibigay sa main cute. Normal lang, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, imposible naman po na ako lang po nakakabasa, ako lang po nakakakita at nakakapanood dito sa mga nagkakalat po sa social media. Yung paghahanap kay Menggay, yung pag-update kay Menggay, di po ba? Alam niyo, sa totoo lang po, wala naman po talaga si Menggay dito. Kaya nga po ako nagtatanong eh, totoo ba na naandyan si Maine Faulkerson? Sa dami ng mga photos na kumakalat na sinasabing naandyan pero wala naman. Di po ba? Real talk to mga KaAlDub, pero okay lang. Depende na lang yan sa pananaw ng iba. Depende na lang yan sa pananaw ng mga taong nagre-react at nagkokomento. Di po ba? Kaya nga po tayo, kumbaga kung ano lang po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan ninyo, okay lang yan, normal lang yan. Di po ba? Ang importante lang naman po ay maging updated po kayo. Po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon, chill lang po tayo. Di po ba? Ang daming mga komento, ang dami nagsasabi ng ganito, ang dami nagsasabi ng ganyan. Kaya nga po dun sa mga taong Nagtatanong po sa atin, sa mga nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan, chill lang. Diba? Ang importante lang, maging updated ka. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapakinggan ninyo, napapanood ninyo, okay lang po yan. Pero ang pinakamaganda naman po rito, tayo nakakakita ng mga posts, ng mga update sa social media. Tapos sasabihin nila na andyan, biruin mo mga sikat to eh, di po ba? Pero bakit wala po si Maine Faulkerson? Eh naging best host din naman po ito at kilalang kilala, di po ba? Pero <laughs> wala eh, kumbaga sabi ko nga po sa inyo, halatang halata po, ebidensya at RESIBO na lang na wala po talaga si Menggay. At yung taong nakita po natin, eto po ay hindi po talaga si Maine Faulkerson. Oops, issue na naman yan, Mr. Destiny. Kaya ka nababash eh, kaya ka lagi na pag-iinitan dahil sa mga ina-update mo na hindi naman totoo, si Menggay talaga. Okay naman po, sabi ko nga po, hindi naman po ako namimilit. Kung yun po yung sa tingin po nila, okay lang naman po. Ang importante lang naman, eh maging updated po kayo pagdating po sa social media. Diba? Ulitin ko, re-remind ko, wala pong pilitan ha. Ang sa akin lang po, ibinibigay ko lang po yung mga kaganapan. Depende na lang po yan sa mga taong magre-react at magkokomento. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.